Hello guys, this is Chels, a content creator and a mom of two.
Welcome to my wall, it's Mommy's Journey!
I have something to share with you.
Hello mommies! Every morning, ganyan ang setup natin. Ayan ang bathtub ni baby. Napaka-comfy naman talaga gamitin kasi meron na siyang foam. And then, electric kettle naman ang aking gamit para sa hot water ni baby. Kayo mommies, araw-araw nyo ba pinapaliguan ang mga newborn nyo? Kasi 'di ba may mga kasabihan na bawal daw paliguan ang mga babies every Tuesday and Fridays. But mommies, that's not totally true. Mga superstitious beliefs lang naman siya. So, nasa sayo na rin kung i-apply mo, wala namang mawawala. Ang kaso nga lang, 'di ba, pag sobrang init ng panahon, syempre irritable ang mga babies niyan. Kailangan nila laging maligo para fresh sila. So, nasa sayo na kung i-apply mo ang superstitious belief na bawal maligo. Hi, pretty! You look at here, pretty! Pretty yan? Eh, prinsesa Mia! <laughs> Tapos na yan naligo. Fresh yan, fresh! <laughs>